Dating Pangulong Rodrigo Duterte sasabak sa 2025 senatorial elections kapag na-impeach si Vice President Sara Duterte. Magbabalita si Mean Corvera.
Inianunsyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na babalik siya sa politika at tatakbo siya sa pagkasenador o vice-presidente. Ayon sa dating Pangulo, mapipilitan siyang gawin ito kapag napatalsik ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte dahil sa umuugong na impeachment. Para kay Senador Ronald De La Rosa, na isa sa mga kaalyado ni Duterte sa Senado, walang masama kung babalik sa politika ang dating Pangulo. Susuportahan niya ang anumang desisyon nito, lalo na ang pagtakbo sa Senado sa 2025. Para sa senador, mas maraming maiaalok ang dating Pangulo sa taong bayan bilang mambabatas. Sa mahuling survey para sa mga posibleng kandidato sa pagkasenador sa 2025, isa ang pangalan ng dating Pangulo sa lumulutang at posibleng pumasok sa Magic 12.
Sana nga, Lods, no, na bigyan pa ng lakas ng Panginoon si former President Rodrigo Duterte at makapagserbisyo pa, no, sa Pilipino. Kasi alam naman natin yung capacity at kakayanan ng ating former President Duterte at alam ko mas matutulungan niya ang Pilipino at makakagawa siya ng mga batas, no, at polisiya na pwedeng makatulong, no, sa mga kababayan natin. And sobrang lakas pa rin ng karisma ni former President Duterte. And imagine mo every survey, every surveys. And 'di ba halata naman na todo at solid pa rin yung suporta ng mga Pilipino kay former President Duterte. Kahit na nagsilipatan ang kanyang partido sa Lakas, no, na partido ni Romualdez, pero para sa akin mga Lods, bumuboto tayo, no, like si former President Duterte, binoto natin siya hindi naman dahil PDP Laban siya eh. Binoto natin siya dahil sa kanyang resulta, sa kanyang nagawa, at kung gaano siya katalino pagdating, no, pagdating sa kung ano ang mga dapat gawin sa bansa natin. And mananalo yan, no? Former President Duterte pa. Mananalo yan. Kaya ipagdasal lang natin na mas bigyan pa siya ng sapat na lakas at yung health niya, no, ipagdasal natin para matulungan niya rin, no, matulungan niya rin ang Pilipinas magkakaroon ng continuity And isipin nyo na lang mga lods, no, kung sa next term, no, ang president si VP Inday Sara tapos ang vice president si former President Duterte. Ay iba, di ba? Katulad sa ginawa nila sa Davao City na talagang hindi nila pinakawalan ang Davao City, kaya tingnan nyo ngayon ang Davao City. Sobrang progresibo and one of the safest city in the Philippines. And kitang-kita mo naman yung resulta, no? Na sila yung namuno, sila yung humawak sa Davao City. Kitang-kita mo naman kung ano na ngayon ang Davao City. And imagine niyo na lang mga lods, no, kung mabibigyan pa ng panahon si former President Duterte. Imagine niyo na lang ang bansang Pilipinas. So magandang idea yan, no, na at least sa pagiging senador, no, maging senador si former President Duterte, tapos Vice President si Sara Duterte, and of course, President si President BBM. So magandang collaboration yon. And sana maprotektahan yung relationship, di ba nila, para na rin sa ating mga Pilipino.